October 31 guys, tradition talaga na umiikot sila ni Princess for trick or treat.
Or treat.
Medyo nahiya na nga din sila dyan kasi nga malalaki na daw sila. Pero sabi ko go lang, kaya pa yan. Kaya nga sabi nila baka next year hindi na daw nila magawa to kasi nga syempre dalagat binata na sila, ganun.
Matay na. Ayun, ayun.
Pero sabi ko mamimiss ko yung mga ganitong event pag November, pag Halloween kasi nga gumagawa sila na ganito, nagti-trick or treat sila.
Andiyan po si Nestor. Tingnan mo siya.
Ayan, sinasamahan ko sila. So, kapag ayaw na nila, mamimiss ko yung pagsama-sama na ganito.
Hi.
Nakakatuwa din kasi guys. Ayan, ayan, ang dami nilang candies.
Hati-hati na, hati-hati. Ating kapatid.
Hello mga Bex. So, ayan, papakita ko lang sa inyo yung nilagay ko dyan.
What do you think, Dr. Nikolai? Is there anything I can do with that stroke?
Yossi. Ayan. So, Filipino tradition, di ba?
I don't know. That is the largest spinal we've seen in the spinal history.
Nag-aalay tayo kapag November 1 or 2. Pero talagang yung All Souls Day is November 2. Today is All Saints Day. Pero usually, ang mga Pilipino pumupunta sa sementeryo o nag-aalay ng pagkain sa mga namayapa nilang mahal sa buhay November 1, diba?
Froscher just screwed up his mix. That causes complications. It happens. He panics, he ruptures a stroke. Whatever it was, it doesn't matter. Because right now, primary concerns are going to be alive.
So, nitong malaki na lang ako nalaman na yung All Souls Day is November 2.
This is the
<laughs> Pero kasi nga, nakalakihan ko na November 1 kami nag-aalay ng pagkain. So, ayan. And ito po yung paniniwala namin, ng mga Filipino or yung iba, ito yung paniniwala, nag-aalay kami ng pagkain sa mga namayapang kamag-anak, mga sa buhay.
The rescue team will come to us and 3 miles in. Best people to get us out are all right here.
Kasi, kumbaga, parang iniisip namin na araw nila to. So, kailangan may handang pagkain, tapos meron tayong kandila, ayan.
We are the rescue team.
Wala lang picture kasi wala kaming picture nila.
You set up some Top and I start scouting on the exit.
At saka hindi rin talaga ako nag-aano ng picture.
I can manage all this rescue.
So, ayan lang yung nilalagay ko. So, naglagay lang ako ng tubig dyan. Tsaka yung mga pagkain ko, ano yung niluto namin kanina. Ayan. So, kanya-kanya tayo ng paniniwala, kanya-kanya tayo ng tradisyon. Sa amin, eto guys, yung ginagawa. So, lalabas ako ngayon, magsisindi ako ng kandila din dun sa labas sa may gate namin. Kasi yun din ang kinalakihan ko na nagsisindi kami ng kandila. Pag 6 p.m., nagsisindi na kami ng kandila. Tapos guys, sabi ng lolo ko, kapag mga ganitong araw ng patay, ganyan, hindi puti ang ginagamit namin kandila. So yellow, kasi yan po yung kandila talaga ng mga patay, yung yellow. So ayan, aanuhin ko lang. Sisindihan lang natin yung mga kandila kasi 6 p.m. na siya.
Ayan. So, nagsindi na tayo ng kandila, guys. Tapos, itong tatlo ay dadalhin ko sa labas. Ito, na ano ni Princess yung kahapon. So, ayan. Naglagay na ako. Napakaingay na itong taong to. <laughs> Ayan. Yung handa, yung mga handa, guys, kahit ano, hindi naman kailangan bonggang-bongga at hindi rin kailangan madami kasi syempre, alam naman <laughs> natin, di ba, na hindi rin naman talaga makakain nila yan. Basta meron lang tayong something dyan sa lamesa na inaalala natin sila. So, ayan. Kaya sa amin yan lang talaga kasi yan lang iniluto ni Daddy Chris kanina. Nagluto siya ng pansit tsaka ng biko kasi talaga kapag November 1, di ba, may mga nagbibiko talaga. So, ayan. Dito din sa labas ng gate namin, guys, maglalagay din kami ng kandila. <laughs> Kulit ng pusa.
Masunog ka. Uy, puts.
<laughs> Alis ka dyan.
Kulit mo.
Kahit ilang kandila naman ang ilalagay, wala namang bilang yan. Kahit ilan yung gusto nyo. Ayan, dito sa kapitbahay namin, ayan, may mga kandila din sila dyan. Yung iba, hindi pa naglalagay. Dito ako sa labas namin, guys. Doon meron na rin. Teka. May mga naglagay na rin. Ayan, dito sa kapitbahay namin, yan. May kandila na rin sila. Diyan, ang dami, oh. <laughs> It's a Filipino tradition, guys. Ganyan talaga yung mga ano dito sa atin. Mga Pilipino na inaalala talaga yung All Souls Day. Ayan. Pinalagyan ko kay Daddy Chris ng bato kasi wala kami mapaglagyan dyan. Usually, guys, yung mga gumagawa ng ganito, naglalagay ng kandila dito sa bahay nila, is yung mga malalayo yung sementeryo ng kamag-anak. Hindi mapuntahan. Kaya, ganyan. Hello, nagre-reflect yung ilaw dito sa ano. Sumasayaw yung ano ng kandila. Ayan. Kaya naglalagay ng kandila dito na lang sa bahay kasi yun, hindi nga mapuntahan yung mga sementeryo. Lalo na ako kagaya ko, ang layo namin, di ba? Mostly yung mga kamag-anak ko na nakalibing is nasa Bacolod, Sagay, ganun malalayo. Si Daddy naman is nasa Laguna. Pero pinuntahan niya na nung October 28. Dumalaw na siya doon. Ayun guys, kaya dito na lang ako nagsindi ng kandila sa ano namin, sa labas namin. Kasi hindi rin, yun nga, dito na lang kami nagdadasal, ganun, dun sa santo. Dun sa may lamesa, nagdadasal kami dun para ipagdasal yung mga namayapang mahal sa buhay. May nagti-trick or treat pa, nak! May nagti-trick or treat na mga bata. Magre-ready tayo ng biskwit. Biskwit na yung pamimigay ko sa kanila. Kahit November 1, <laughs> sabi ni Princess November 1. Kahapon kasi nag-trick or treat sila. <laughs> Sige tayo.
Oh, kunin mo yun, nagaglag.
<laughs> Abe.
Salamat po.
Sige. Ilan kayo? Ilan?
Apat po.
Ay. Asan yung bag nyo?
Pasok, pasok.
Asan ang bag mo? Ano? Oh. Teka, oh. Tapa, tapa, tapa.
Uy, dami, grabe.
Apat kayo. Di 1, 2, 3, 4.
Oh.
Oh. Ilan na yun nandun? Okay na yan.
Thank you.
<laughs>
Uy, ikaw din? Ha? Ikaw din?